Ito na maestro. Hmm. Dito tayo tatambay, tapos dyan na rin tayo maliligo. Pwede tayo magdagat, pwede tayo magilog. Grabe, napakahaba ng beach area dito. Ngayon yung tulay.
Tumakbo na kaya tayo. Pamit mami, <laughs> chumami.
<laughs> Mami, masarap yan ah. <laughs>
Five thirty. Siguro galing yung mga mainit ko.
Good morning guys. Kagabi pagdating namin sa bahay ng tropa dito sa Daet, pagtapos namin maghapunan, nag-decide kami na ano, diretso na agad kami dito sa beach. Dito na kami nag-camping, dito na kami nag-overnight. Dito kami ngayon neto sa Bagasbas Beach, Daet, Camarines Norte. Grabe, sarap dito. Preskong presko.
Siguro galing yung
Eto, dito yung setup namin. Dito nakalagay yung sun tent. Ayan, naliligpit na ni Buboy. Eto, dito naman yung sa atin. Solid dito, ang ganda. Uy! <laughs> Tapos, eto lang yung beach. Ayan, oh.
Pauwi na yung mga nag-set up na mga
Grabe, napakaganda.
araw.
Kagabi, meron ding nakatent dito eh.
Nakalis na.
Tapos dito sa kabila lang nito, may nakatent din. Marami din kami nakasabay na ano dito, nag-camping. Well, public to, di ba?
Oo, public to.
Oh, public to, walang bayad dito sa mga gusto mag-camping.
Ito, ito. Isang piraso.
Ayan na yung sikat ng araw. Ganda oh. Ayan, oh, tamang almusal na kami dito. Yung tent ko, naligpit ko na rin. Pakilala ko nga pala sa inyo mga tropa natin na kasama natin. Si Brian. Bri. Ayan. Si Andy. Buboy. Apat kami na nagmotor. Ayan, tropa natin taga dito. Michael. Ayan. Buti na lang may tropa na tayo may dagat eh, no? Sarap eh. <laughs> Oh, may sariling dagat eh.
Sariling dagat na.
<laughs>
Libre.
Kahit saan magtayo ng...
Hey!
Kape. Sa beachfront.
Milo.
Ito ang kainuman ko eh.
Sikat ng araw oh.
Inubos ko lang yung isa eh.
Tinulugan mo kami una, Andy. Sinundan ka ni Brian eh.
Dito na ulit tayo sa bahay ng tropa natin. Malamig din pala talaga dito sa lugar nila. Kasi yung moist sa motor oh. Ayan oh, nagka-moist yung motor natin oh.
Hello guys, pupunta tayo ng Pandawan. Magpasama tayo kay Michael para bumili ng isda. Marami raw isda dun eh. Sama natin si JheyTravel. R B C Bulok. Hello. <laughs> R B, R B C Bulok. <laughs>
Fish port pala to dito. Ito na mga isda. Hmm. Yeah, vlogger ka ba?
Dito ka din?
May sticker ka?
Pero sa, sa loob, matanda eh.
May sticker. <laughs>
Ilalagay sa likod.
Guys, stingray oh. Bagong huli lang. Ang laki. Yeah, one hundred pesos lang.
Yan, sarong kilo.
Oh.
Marami na nga yan eh.
Financial. Financial. Yeah. Oh. Daming pera.
Walang bari eh.
Pang adobo yung maliliit na.
Okay na po yan?
Okay na yan.
Uy, ang bait ah. Ayos ah. Okay guys, nandito na ulit tayo nito sa kahabaan ng Bagasbas Beach. Hanap tayo dito ng mapupwestuhan natin. Ganda oh. Sarap. Ako lang mag-isa yung nakamotor, tapos mga tropa natin nandyan sa tricycle ng tropa. Ayun yung service natin dito. What's up? Ah, mga tropa natin.
Hey, what's up?
<laughs> Yo, si Andy oh.
What's up?
Yeah!
Jheytravel!
Nasaan tayo?
Baywalk!
Oh, video mo naman ako.
Oo, oh, so, tama naman ito. May camera man, oh. Oh, puta nood sa. Wala ka mga likod. Oo nga, so. Oh, putang na, mga kataw.
Parang ako.
Ayan, dyan tayo nag-park. Sisilipin muna natin ang spot dito sa malapit sa tulay. Ito yung pwesto dito sa baba ng tulay. Ganda oh, lawak oh. Ayan, ito fresh water to. Ilog to eh. Papuntang dagat yung tubig. Dito, dito tayo tatambay. Tapos dyan na rin tayo maliligo. Pwede tayo magdagat, pwede tayo mag-ilog. Ayos, di ba? Sa ilalim ng tulay, ito na yung pwesto natin dito. Eh, set up natin. Tapos sakto, lunch break na eh. Kain muna tayo. Meron tayong
Adobo na may
Adoboy.
adobo.
sili.
Adoboy.
Tapos adobong
Ano ba to? Ay!
Adobar.
galunggong na may sili.
Pwede pala adobohin yung isda.
Oo.
Siyempre.
Guys, oh, pwede pala yan. Hindi ko alam. Adobong isda.
Ay, alam mo na.
Oo, tapos yan, syempre, meron tayo rice.
Tapos ito yung
Pritong.
Nandun. Binili namin galunggong lang. <laughs> Ang gaganda ng mga isdang nandun eh. Sarap nun.
puro fresh.
Binili namin galunggong lang.
Ayaw kasi ng isda.
Buboy kasi di kumakain ng isda eh. Tara guys, kain na na.
Wala nang wala nang
Adobong baboy oh. Tapos adobong isda oh. Sarap mga tropa natin, enjoy na enjoy dito. Ngayon lang ako nag-video ulit kasi nagpicturan ako dito kanina. Ang ganda kasi rito. Solid yung tanawin dito. Sarap ng spot namin dito. Grabe dito talaga sa lugar nyo. Ang ganda.
Cheers! Ito ang tinatawag na longest boulevard.
Mm.
Hindi ko sure kung in the world or Philippines. Itong Bagasbas.
Malamang baka sa Philippines siguro.
Baka Philippines.
Oo.
Kasi ano to eh. Itong pinakamahaba eh. Hindi ko lang sure kung ilang kilometro yung haba nitong seawall na to, itong Bagasbas na to.
Isi-search ko yan. Tapos ipa-flash ko dito sa screen.
Yan.
<laughs>
<laughs> Basta mahaba ito hanggang Vinzons.
Ah, uh, ang mal guys, yelo yan guys.
Nakalutang, pero pag hindi nakalutang
Oh guys, oh. Sarap nun. <laughs> Sarap nun guys ah.
dito. Sarap dito, guys. Yan oh, gano'ng kalawak yung dagat, oh.
Grabe. Solid man. Guys, tingnan niyo yung texture ng inaapakan namin. Oh. Ayan oh.
Oh, ganun.
Ganda tignan no.
Kita na yun.
Lalim ah! Lagpas tao ah! Lagpas tao! Guys, ayan yung kahabaan ng Bagasbas Beach oh. Ayun oh. Grabe, napakahaba ng beach area dito. Ayan yung tulay. Oh, straight. Tuloy-tuloy pa daw yan, sabi ng tropa ko eh. Malayo pa raw yan. Ang haba pala ng beach na to. Yung alon dito, may kalakasan pero sakto lang naman. So kahit bata mag-i-enjoy dito. Tapos yan, mababaw siya.
Kayo, puro plano kami, natuloy na! <laughs> Oh, yan oh. Jay, ayan na, Jay!
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Ayan oh. Oh. Wow! Ito pa guys oh. Oh, tingin kayo dito. Guys, eto, nandito na ulit tayo nito sa ano, malapit sa tulay. Grabe, sarap maligo dun sa dagat.
Kala ko, kala ko lumalim eh. Pabalik, pabalik. Tuwan-tuwa ang mga itik. Hindi, pwede ba sa ito?
Ala, bayaran mo yan! Bayaran mo yan!
Guys, sisid ako hanggang Lego.
Oh, sisid daw siya. Okay, one, two, three.
Two, three.
Sarap dito, guys!
Tuloy na kami.
Buboy oh, lumangoy oh. Marunong pala lumangoy ito eh.
Puro kami.
Lupit ni Buboy ah. O di, ikaw naman. Diyan ba si Buboy? Langoy na! <laughs> Dahil, ito, marunong ata lumangoy ito eh.
Pa sideways.
Oo, yun no. Lupit to. Lupit nun ah.
Muro ani.
Oh, ay,
Oh, na malayo.
Ay, wow, wala lang dyan ba yun?
layo, abot na rin sa dagat oh. Champion. Oh. Champion, oh. Ang hirap naman bumalik. <laughs> Ang hirap bumalik. <laughs>
Ang layo.
Guys, tamang ano lang kami dito, paitim. Bilad kami sa araw, oh. Itim kami nito. Ayan, lumitaw na yung mga bato dito. Dito kami nakapwesto kanina eh. Tapos yung tubig, nakalubog yung mga bato eh. Tapos ngayon, ayan na. Low tide na kumbaga. Guys, tamang chillax lang kami ng konti. Yan. Sarap dito. Merong nangingisda dito sa ilog yun. Tignan nyo yung ilog, ang babaw na. Eh, nangingisda yun sila. Naghahagis ng lambat. Marami na sila nahuli, boy. Oh?
Eto na.
Sarap dito, boy, no? Nakakaantok.
Gusto ko nga matulog eh.
Hmm. Ayan. Taho sa hapon. Kaya, gaano na kayo katagal nagtitinda ng taho?
Magti three years na po.
One, two, three. Ano pong pangalan nyo, kuya?
Noel Asis.
Kuya Noel. Taho ni Kuya Noel. Dito yan sa Bagasbas. Bili kayo pag matimingan na siya dito. Bumababa siya dito sa ilalim ng tulay. Sarap na ito.
Doon nyo. Ano?
Ayun, no, meron pala, oh. Oh.
Tahong?
Tahong.
Guys, dito bumak dito bumagsak yung mga asteroid, oh.
Guys, ito kanina, puro tubig tayo. Ayun, oh. <laughs>
Tignan nyo, butas-butas, oh.
Nawala yung tubig.
Sayang, wala kang drone, ano?
Wala.
Ay, putang ina mo.
May, meron akong drone pinadala sa akin, paparepair ko dito.
Dagat na ng layo.
Kaya lang pag-check dun sa mismong nagre-repair, mas maganda pang bumili na lang ako ng bago kasi ipa-repair ko.
Guys, ito yata yung binuk binukas ni Moises, eh. Oh, may tsunami, gag.
Yung tubig lumayo.
Tumakbo na kaya tayo. Oh, may tsunami.
<laughs> Chumami.
<laughs> Tsunami.
Masarap yan ah. <laughs>
Tsunami!
Chumami with rice. <laughs>
Mami with extra rice.
Oh, mga, ayun, nakita ni
Lumayo yung tubig guys, so nag low tide. Nababalitaan namin sa social media yung mga beach malapit sa Metro Manila, punong-puno ng mga tao. Pero dito, tignan nyo naman, no. Sobra-sobra to para sa amin. Punta na lang kayo dito. <laughs> Madagdagan naman yung mga tao dito. <laughs> Yun lang, malayo.
Ito pa yung ano namin, oh.
Ang layo ng nilakad namin, yung tulay, ayun, oh.
Ano namin, cottage, oh.
Ganda, oh.
Pag uwi so, ay baka yan na sila oh, yung puting van.
Di ba nakakuha ng bata yan?
Ayan na sila. Kamusta naman kayo dyan sa inyo?
Good evening guys. Dito ulit tayo papwesto na ito sa camping site natin kagabi. Ito dito.
Sarap sa feelings.
Dito yung spot natin eh. Ayan, dyan nakalatag kagabi yung tent natin malaki. Nagbanlaw lang kami kanina sa bahay nila Michael. Napaka-presko dito.
Four, five.
Ang sarap pakinggan ng alon. Tapos ang lakas ng hangin. Yung kalangitan guys, ano siya, sa actual maraming bituin yan. Siyempre hindi lang kayang kuhanan ng camera natin eh. Sarap talaga dito. Ito yung setup natin ngayon dito.
Dito pala.
Kung kagabi nakatent tayo, ngayon naman dyan lang kami sa...
Mukha ka ng burat.
Di, asan na tent natin?
Ano, niyakap.
Ah, gago.
<laughs> Eh, bagyo guys. Sinangin.
Guys,
Nalulubat ako.
Sige, ako na.
hinangin guys, yung sapin guys.
Guys, sinangin si Aladdin.
Oo.
Ah, tapos ka. Tangina, pasok.
Susulitin lang namin tong huling gabi namin dito sa Daet.
Pasok sa tenga ko yung buhangin guys.
Tapos bukas babiyahe na rin kami. Bukas ng umaga babiyahe na rin kami.
Hanggang mabitak kahit.
Pabalik ng Metro Manila. Pare, maraming maraming salamat ah.
Anytime, balik lang kayo.
Pagpapa-unlock mo sa amin.
Anytime, balik lang kayo.
<laughs> Thank you very much pare.
Open na open ang Bagasbas Beach.
Ang saya ng bonding natin ngayon.
Open open ang Michael Beach Resort.
<laughs> So paano, mag-chill lang kami ng konti tapos matutulog na rin kami. Susulitin lang namin tong huling gabi namin dito sa Bagasbas Beach. Tapos bukas, biyahe na rin kami ng mga kasama ko pabalik sa Metro Manila. Kung umabot kayo hanggang dito sa video part na to, maraming maraming salamat sa panonood. Pare, maraming salamat. Babalik at babalik kami dito sa lugar mo. Napakaganda dito pre.
Welcome anytime. Welcome kayo anytime.
Uh, napakasarap dito talaga.